Grabe ang traffic dito sa Guinobatan. Road reblocking. Mga sobra ng sarong kilometro ang araw kay yung sitwasyon. Ang oras tangon yan, alas kwatro. Shout out, shout out. Hello, hello. Pag-arog pa lang kani yung oras, alas kwatro ning hapon. Grabe pala ang trapik dito sa Guinobatan. Labaw na niyo yung tigdala kami, siguro mga sobra na sa sarong kilometro. Hali duman sa road reblocking. Maringan ita na timingan mi na nakagaw ining sa moyang lane. Kasi one way lang ini digdi sa Guinobatan. Kung na-timingan mo na kaya niyo niyo sa pundong niyan, sa naka-stop, siguro mga five minutes or ten minutes na stuck ka sa traffic. Yan ang pasakit digdi pag may araw kayo ng mga road reblocking. Maray na lang tamaya man mga emergency nag-aaging ambulansya or kung ano man na itong nagmamadali talaga. Kung nagmamadali ka digdi, mayo, dahil pwede. Hmm. Yan, maski nga niyan, ha? Patrol car. Kaya puwan din magpila ta, mayo man makakasingit. Tigparapurutol na ka, palang digdi si kahoy sa gilid ng tinampo. Dahil sa road widening. Gabos na kahoy na yan sa gilid ng tinampo. Pigpupurutol. Ano. Puti na lang ta na timingan mi kami ang nakago. Nasa right side going to Naga. Yung mga palaog sa Legazpi, stuck mo na sinda dyan. Taratambay mo na sinda sa sindang pwesto. Hmm, rough road pati tigdi pala. Maalon. Ayan, no. Mga kahoy sa gilid. Nakaharambo. Sa pa. Di pati kukuroa. Ayan pa sa gilid ng tinampo. Si mga pinurutol na kahoy. Mayang exempted, magsadit na kahoy, dakulang kahoy.
Putol. Ay, matindi. Ayan o, oh, may nadadamag pa oh. Hmm. Uy, piglalambir na. Si Good Lumber. Gayunan to. Pig-iriskwalado na. Pig-iskwalan si mga kahoy. Ah, ay, salamat. Nabusbos na si auto. Araw, lawig pa karon yung trapik na nigdi. Yung sa bagay. Alawig pa yung klase yung kaya. Ta. Parehas na pa yung urag auto. Pano na ang tinampo. Ayan, ayan o, reblocking. Hmm, iyo pa ni. Hmm. Trapik na yan, oh. Jesus. Masero-serte pa man ta. Kami ang nakago. Oh, ito nga ni daw ang nakamotor, oh, nag-iristorya na sa <laughs> nagbaba na sa motor. <laughs> Chirika-chika mo na, marites mo na. Ay, pag napukmot ka, remate ka. Oh. Ay, na kita sa sarang nakamotor na ni Tagaro, ah, bala man kita. Hmm, malawig kung kayo yung reblocking na niyo. Hmm, balwag na ang pararilan. Pag inaran yan sa atyan, salbado. Hmm. Yung na yung trapik na yan, oh. Alabaw na niyo. Uy, nagsingit pa. Saan man daw yun masingit? <laughs> Ang may sisingit. Ah, abot naman lang digdi. Araw alawig man. Baka mga two to three kilometers ang stuck na trapik. Hmm, yan, hindi na naman baga sa may samuya ang trapik. Ay, may naghuhula kaya sa inuta. May mabuhos. Ay, nag-ikot si ano, mixer. At nakaka-traffic na dyan pa maikot mo na sa... Hindi nga na yan. Ay, hindi ka. Hindi mo man. Pauli amang kami. Makauli lang kami safe.
Uh, uh, niyo po niya ang sitwasyon digtiyo sa Guinobatan. Pag nakalaog ka naman sa Ligao, bawas naman ang trapik. Okay? So, hanggang dyan na lang muna ang satuyang video for today. Shout out sa satuyang gabos na viewers. Bye-bye!